Nang ideklara ang pagkamatay ng Philippine Eagle na si Mangayon dahil sa kawalan ng dugo matapos itong tirahin ng hinihinalang improvised marble gun sa Davao de Oro. Ito na ang ika-20 kaso ng eagle rescue sa loob lamang ng halos 4 na taon. Ang Philippine Eagle o haribon kung tawagin ay critically endangered at may banta ng extinction. Tinatayang 400 na lamang ang populasyon nila sa Pilipinas. Matatapos pa ba ang animal cruelty sa bansa? Protektado ng batas ang mga wildlife tulad ni Mangayon. Ang panghuhuli, pangangaso, o pananakit ng mga Philippine Eagle ay isang criminal offense ayon sa Animal Welfare Act. Kaya nasa ating mga kamay ang kinabukasan ng ating pambansang ibon. Malaki ang papel ng Philippine Eagle sa kasaysayan at kultura ng bansa. Ang kaligtasan at konserbasyon nila ay nagreresulta sa kabuhayan ng mga katutubo na nagsisilbing forest guards. Kaya't hindi dapat isawalang-bahala ang ating pambansang ibon. Makialam at makiisa sa mga inisyatiba at adbokasiya para mapataas ang kamalayan ng bawat Pilipino tungkol sa haribon.